So hello guys, tulad ng sinabi ko, install ko yung mga tapo CCTV. Ito oh. Yan. Nakapokus yan sa ano, kalsada. At meron pa dito. Kasi 8 piraso to eh. Lahat naman ayos ang ano, kuha niya. Ito. Ayan. Ito pa. Yan. Ito. Ito sa sala to. Yan. Dami. Dito pa. Dalawa dito sa ano. Nakaharap sa ano, dagat. Yan. Dalawa yan. Yan, dalawa yan. Yung dalawa, andito yung dalawa. Naka ano, monitor pa rin. Ito. Yung isa. Yung isa naman andito sa kabila. Yan. Ito na kamerang to, nakapokus doon sa kanila. Kasi sila nagtatrabaho. At ito, nakapokus to doon. Malayo doon, doon. Yun. Sakop niya yun. Doon, sakop doon. Ito. Ito sa ano to, sala. Sakop yan ang cover dito. Yan, covered yan. Ang ito, yung covered nito hanggang doon. Saka doon. Ito naman, ang covered niya doon. Yan, ang covered niya. At ito yung dalawa, ang covered nito. Ito, nakaharap, ang covered yan doon. Yan, ang kuha niya. At ito ang isa, nakaharap doon, yun ang kuha niya. So, salamat guys. Sana magustuhan nyo ang video ko. So guys, accomplish lahat ng ginawa ko dito na ano, CCTV. Salamat guys.
At dito muna ako sa ano, may ano, dagat. Kung sino gusto maligo, ito, homo. Yan. Yan, ang lawak. Ang lawak ng dagat. Kung sinong gusto maligo, pumunta lang dito sa ano, Sibahay, Lanuza. Boniel Resorts ang pangalan nito. Yan, no. Kaso ginagawa pa ito. Kasi yung iba, giba na, inayos lang. Yan. At ito, tatlong kwarto. Yung kwarto ko nasa gitna. Ito yung kwarto ko. Salamat guys. Sana magustuhan nyo ang ano, live ko sa pagkabit ng hindi ko lang naipakita yung pagkabit. Ang naipakita ko na sa iyo, nakakabit na ano ang CCTV. Pero okay lang kasi isa lang yung cellphone ko. Nagkabit ako, pagkatapos install ano, naka-install na sa cellphone ko. Tingnan ko muna kung anong setup. Pagkatapos, ayun, gagawa na ako ng video. Kasi isa lang cellphone ko eh. Dapat dalawa to kasi yung isa para pang video. Kung ako ay nag-install ng CCTV, merong document video. Pero isa lang yung cellphone ko. Sana matulungan ako na dumami ang makapanood nito. Sana makabili din ng isang cellphone para pang ano, pang vlog ko na lang yun. Kahit na may mga trabaho, i-vlog ko na lang. Sige, salamat po. Salamat.